Bakit kailangan nating malaman kung ilang sako ba yung isang cubic? Okay, maraming nagtatanong dyan kung ilang sako ba yung isang cubic. So dito sa amin, itong binili kong buhangin ito ay hindi ito isang cubic kasi per truck. Oh, isang truck. Pag nag-order ako ng buhangin dito sa amin, ang tatanong nila ilang truck. Oh, yan. Kaya depende sa truck. Pero kung bumili kayo sa hardware nyo dyan ng isang cubic, pag ang ginamit nila na elf o truck ay isang cubic mismo, sakto ang nabili mo. Kasi papantayin nila yon yung truck o yung elf ng buhangin, kaya sakto. Pero kung ang gagamitin nilang truck ay mas malaki doon sa isang cubic, ang takalan nila yan ay depende. Pwedeng loader, pwedeng bako. Kaya tansyahan yon. Tansyahan yon. Kaya yung isang cubic mo na order, pwedeng kumunti ng konti, pwedeng sumobra ng konti. Ganon. Yon. Pero doon pa rin yun, 1 cubic pa rin ang babayaran mo. So ayan. Kaya ang tanong, ilang sako ba sa isang cubic? So ibase ko to sa experience ko na kasi nakabili din ako ng isang cubic talaga na sakto sa hardware. Okay. Ngayon, pag nilipat natin to sa sako, maglalaro yan siya sa 25, 26, 27. So ipagpalagay na lang natin na 26 yan. Okay, 26 sako na buhangin. Pag i-transfer natin yung 1 cubic sa sako, 26 sako na buhangin. So ayan. So alam na natin kung ilang sako to. Ngayon, bakit kailangan nating malaman kung ilang sako sa isang cubic? Ang unang rason, ang una na reason para malaman natin kung ilang sako na semento ang bibili natin. Yan yung unang rason. At kung ilang hollow block ang bibili natin. Halimbawa, kung mag-asintada ka, tapos bumili ka ng isang cubic. O, kailangan alam mo kung ilang semento ang magagamit sa isang cubic at ilang hollow block ang bibilhin mo sa isang cubic. Ngayon, Pag binistay mo itong 1 cubic, okay, base natin lagi sa experience natin, makakuha ka na 1% to 2% na graba. Ngayon, kasi kung nag-order ka na pang asintada talaga, pino naman ilagay niya bibigay nila sa inyo. Okay? Talagang screen sand na rin, pero may mga graba pa rin yon at kailangan mo pa rin bistayin. So, makakuha ka dyan ng 1%. So, sa 26 sako na buhangin na isang elf, maliwanag na makakuha tayo ng graba na 3 sako. So, ang matitira doon, 23 na lang na malinis na magagamit natin sa pangasintada. Ngayon, ang sunod nating alamin ay yung timpla natin. Yung timpla natin. Ngayon, ang timpla na pangasintada ay isang semento, 4 na buhangin. Okay. So, alam na natin. Ang kalalabasan na mabibili nating semento sa 23 pieces o 23 sako na buhangin ay 6 na semento. 6 na semento. Ayan. So, alam na natin. Ang dalawa na ang nalaman natin. Yung isang cubic ay 23 sako na buhangin na malinis na at nabistay na. Kinuha na natin yung tatlo na 1% na yon na sinasabi natin. Ngayon, alam na rin natin kung ilang sako ang bibili natin na semento para pang asintada. At alam na rin natin kung anong halo ang gagamitin natin. Na nasabi na natin is sa isang semento, 4 na buhangin. Okay. Ngayon, ang susunod nating alamin ay kung ilan kaya yung maaasintada ng isang semento. So, base uli natin sa experience natin. Okay? Kasi dyan tayo magbabase. As experience ko, ang maasintada ng isang semento na ang halo ay 1/4 is naglalaro siya sa 28, 29, 30. Kaya kung ipalagay natin na 29 lang, 29 lang ha, ang maasintada sa isang semento. So, 29 times 6, kasi 6 yung kuha natin, 6 yung semento natin. So, 29 times 6, ilan yon? 174. So, okay, alam na natin. Maliwanag na. Sa isang elf, nakakuha tayo ng 26 pieces o 26 sako na buhangin. Okay, sa isang elf, nakakuha tayo ng 26 sako na buhangin. Yan yung unang tanong. Tapos sa 26 sako na yan na buhangin, kailangan natin yung 6 na simento. Okay.
At ang nagagawa ng 6 na simento ay 29 pieces. Kaya yung isang elf na buhangin, okay, yung isang elf na buhangin na kailangan nyo 6 na simento, makakaasintada tayo ng 174. Okay, 174 sa timpla na 1/4. So ayan, maliwanag na para sa inyo. So ayan, kaya kung bumili kayo ng isa o dalawang cubic, alam nyo na kung ilang simento ang gagamitin nyo at ilang hollow block ang gagamitin nyo. Okay. So sana may natutuhan kayo, okay? So kung nagustuhan nyo at may natutuhan kayo dito sa video ko, huwag nyong kalimutang mag-subscribe at i-like yung video natin para ma-notify kayo pag may bago akong upload na video na pwede nyong magagawa na i-DIY ang bahay nyo. Okay. Maraming nag-upload ng mga video minsan na natuto lang sila sa kapapanood ng YouTube. Sila na mismo gumawa. So, ayan. Sana may matutuhan kayo dyan, okay?